Ito na siya. I-blend ko na ang mga in-slice ko na vegetables kanina. Chop ko na siya. Ito na siya. Chop lang siya. Hindi talaga yung actually na yung biniblend na ano na siya, parang chop lang ba siya. Kaya nakakapagod na maghiwa. Ganito siya. Ito na. Pagkatapos, ito na siya. Chop na. Then, ganito pala. Ito pala. Ito na siya. Ito na siya, oh. Kumukulo na siya. Hinaan lang natin kasi ang lakas. Pagkatapos, ano siya, ihalo na ko ito sa nilugaw kong kanin. Oh. Ano ganito siya. Oh. Ito daw, hinalo ko yan ng bigas, ah. Okay. Ito.
So may mara kanina. Natira to kahapon. Kuha ako nito, may manok ditong nakahalo. Ihalo ko dito. Eh, sayang naman to itapon. Sayang to. So, kitil, hindi naman kakain masyado nito. Kaya ako na lang. Walang vegetables yung lutuin ko to. So, kayo nang bahala kung titimplahan nyo. Sa akin kasi, hindi ko yun tinitimplahan. Timplahan ko lang ng konting asin. Kasi may ahos na doon, may garlic na. So, lagyan ko na lang ito siya ng black pepper. Katapos, kunting ahos, asin. Kunti lang asin. Kayo nang bahala kung ano, kasi ako, hindi ako naglalagay ng cubes or bitchin. Plain lang. Alam niyo ba, sumakit yung tuhod ko noon na ilang buwan, 5 buwan yata, parang 6 na buwan hindi ako makalakad sa sobrang sakit. So, nag-umpisa akong nagda-diet dito. At saka yun noon, taba ko. Umpisa ako, ito yung kinakain ko umaga, saka minsan tanghalian. Yung ginagawa ko, minsan tanghalian kinakain ko to. Pero mostly kinakain ko to ng umaga. Pagkatapos, sa awa ng Diyos, nawala ang sakit ng tuhod ko. Saka pumayat ako. Imagine nyo, ang kilo ko noon 64. Ngayon nagiging 50, 53. So, ang laki ng binaba ko. Kahit sasabihin ng iba na tumanda ako. Kaliwalay kung tumanda ako, at least mawala yung sakit ko. Hirap kaya magkasakit ng hirap kaya hindi ka makalakad. Sobrang sakit ng tuhod mo.
At saka, nagko-constipate ako. Hindi ako makadumi. Lalo pag makakain ako ng mga kanin na yung regular kanin, mga dalawang araw hindi, dalawang araw kumakain ako ng hard rice. Yun, nagko-constipate ako. Kaya pag ito yung kinakain ko araw-araw, nagdudumi ako araw-araw. Ang kanin nito, 1/4 lang ng tasa. Nakadami nito, lahat vegetables. Kung sino ang mayroong mga nararamdaman na lalo ng pag nagko-constipate, masakit ang tuhod, i-try nyo to. Oh. Goodness. Ay, kailangan ko siguro ito ilipat na malaki-laki. Maghanap ako ng malaki. Maliit to. Lipat ko. Ay, maliit yung nilutuan ko. Ito, malaki. Ay, pagalitan ako at pili mamaya. Dumi itong kalan niya. Ito na. Hintayin ko na lang ito hanggang maluto. Luto na yung kanin. Malambot na yung kanin. So, hintayin ko na lang yung vegetables yung maluto. Pagkatapos, pag natapos ko na to, pag naluto na totally itong vegetables, palambutin ko na lang to. Ano to? Pag malambot ng vegetable, luto na. Palamigin ko na lang to. Bukas ng umaga, i-separate ko ng vegetable. Nilalagay ko ng ganito. Bukas ng umaga, hati-hatiin ko, ilalagay ko ng ganito. Ito, ginawa ko pa noong nakaraang Friday. So, ito na naman bukas. Ilagay ko ng ganito, ilagay ko ng freezer. Kung gusto kong kumain, kukuha lang ako. Tsaka lutuin ko, kainin ko. Ayos.
Kung halimbawa kakain ako ng natural rice, yung ganito na kanin, mga 3 kutsara lang ang kainin ko or 4 na kutsara. Haluan ko ng maraming gulay. Yun ang kainin ko. Kasi pag maraming kanin ang kakainin ko na ganyan na ordinaryong o natural na luto ng bigas, hindi ako makadumi. Ang tigas ng dumi ko. Kaya para akong nanganganak pag mag-ire. Sobrang tigas. So ito. Ito talaga kinakain ko araw-araw. So regular ako dudumi araw-araw. Ayos. Ayos. Yung may mga sakit ng tuhod dyan, mga paso-pasuan, hindi makadumi, at saka may mga high blood, at saka may mga diabetes, i-try nyo ito gagawin. At saka yung mataba dyan, gusto nyo pumayat, try nyo gawin dito. Super epektibo. Epektibo na epektibo. Ayos mga katabaan ko. Alam niyo yung katawan ko noon, 64, pag lalakad ako ng mga ilang meters lang, hinahapo na ako para akong hindi na ako makahinga. Ngayon, pwede na akong tatakbo. Punta ako Portland Road. Oh, wala nang masakit sa tuhod ko. So, ito malaking tulong. Ito na nga nakuha ko yung mga ganito. Instead sana na i-juicer ko, i-juice ko, na inumin ko. Ginawa kong ganito. Kasi parang maano sa araw-araw ko nag-juice. So, ginawa ko na lang ganito. Nakuha ko yung mga ibang ano dito. Nanonood ako kay Dr. Atoy Arboleda. Nanonood ako kay Dr. Farah. Nanonood ako kay Dr. Willie Ong. So, nag-collect ako ng mga ano nila, yung mga in-explain nila doon, pinag-ipon-ipon ko. Gumawa ako ng ganito. Yun. So, sa awa ng Diyos, epektibong epektibo. And then, araw-araw talaga, nung naglilinis ako sa labas, kang Dr. Atoy, may 7 doctors na sinasabi doon. Doctor of Sunshine, Doctor of Water, ano pa yung iba. Basta may 7 doctors doon. Panoorin nyo ang Dr. Atoy, 7 doctors. Malalaman nyo kung ano yun. So, ito na.
Ito na. Hanggang lutuin ko na lang. Ito. Nilulugaw ko na. So, okay. Hintayin ko na lang ito maluto. Kaya maghugas na ako ng mga ano ko, mga kagamitan ko dyan. Tapos ng amo ko nagkain. Gawa pa ako ng chai ng amo ko. Chicken marag. Kinuha ko. Nilagay ko dito. Kaya magpa-picture ako ng, kaya ipapatingin ko kung gaano na ako kapayat ngayon. Saka ipakita ko yung picture ko noon, ang taba ko pa. Para masabi nyo na hindi ako nagsisinungaling, na epektibo na epektibo itong ginagawa ko. So, noon umiiyak talaga ako sa sakit ng tuhod ko. Naglilinis ako ng loob ng bahay, mga ilang ano lang, uupo na ako sa sobrang sakit. Hindi ko kaya ang sakit. Ito na. Ito na, oh. Malapit na ito maluto. Sa sunod naman ako magluto, ibahin ko na naman. Carrots na naman ihalo ko. Kung anong vegetables na naman yung ano, ito, limang, apat na klaseng vegetables yung hinalo ko. Susunod naman, lagyan ko ng, susunod naman gumawa ako, carrots. Sige na, kay magtimpla pa ako ng chai ng amo ko. Bye! Salamat sa panonood. Kay magawa pa ako ng chai ng amo ko. Tapos na siyang kumain. Babu!